Ng lahat ng mga kandidato for senators para hindi na po yung partial partial proclamation. Hopefully makapag-proclaim na tayo ng buo na. Doon po sa naging petisyon na na-file sa atin ng isang senatorial candidate Rodante Marcoleta, na may manifestation siya tungkol nga doon sa nakitang discrepancy na again, na ipaliwanag na po natin. Although ang NBOC magkakaroon ng official na sagot doon po sa manifestation, yung nakitang discrepancy ng madaling araw ng Martes kahapon. Again, hindi po namin discrepancy yon, hindi po discrepancy ng COMELEC, wala po kong nakikita whatsoever na kahit anong discrepancy sa atin pong result na nasa website ng COMELEC, real time, available anytime, at nandyan lahat ng presinto nationwide. Inuulit ko po, pasensya na kung makulit, hindi po nagsusuma total ang COMELEC, wala rin po kaming ranking sa lahat ng mga kandidato, bawal po namin gawin yon kasi baka maging official akala ng mga kababayan natin. Kung may nagbago man ng numero o yung boto na nakuha, ay hindi po sa amin galing yon, yung mga pagbabago yon o yung adjustment. Kaya lang po ang sabi nga natin, sana naman po kung magkakaroon ng adjustment at itatama yung mismong tunay na boto na pumasok, sana po maitama rin yung other figures. Ano ibig sabihin nun? Pag nagtugma kasi, nagtama ka kasi ng number of votes obtained by a candidate, kinakailangan itama mo rin yung number of voters who actually voted, number of registered voters, number of valid ballots. Nandun naman po lahat yung mga figures na yan kasi otherwise kapag ka nag-correct o nag-adjust ka ng numero sa boto ng bawat kandidato na hindi mo ina-adjust yung other items na yon, ay hindi po talaga tutugma. Either mag-overvote o kaya mag-undervote as the case may be. So, yun po ang ating pakiusap na sana magkaroon lang ng corresponding adjustment din yung mga ibang entities na nakakatanggap ng transmission. So again, yung sarili naming server nasa website, pwede nyo makita anytime. Ang nakareflect na dyan, kung di tayo nagkakamali, is almost 99% of all the election returns that we are supposed to receive sa lahat ng more or less 93,600 precincts na meron sa buong Pilipinas. Gusto ko lang din ipaliwanag na itatanong po kasi lagi, bakit sumobrang dumami ang mga bumoto. May posibilidad hindi naman yung bilang ng botanteng bumoto. Kasi hindi pa namin nakukuha sa kasalukuyan po yung kung ilan lahat ang number of voters who actually voted. Ang isa po sa masasabi natin dahilan dyan, and ayaw po natin mag-blame ng kahit na sino, ay dahil po nag-cluster kami ng mga presinto. Dumami po yung mga botante sapagkat ito lang po kasi nabigay sa amin na budget, and therefore dahil sa nabigay